So, ayun. Magkano sa balot mo na palaka, te? 150?
Ilan po yung salad po?
Ay, isang boy po. Ayan pa, no? Morning, nanay. Hello po. Ang laki ng lapu-lapu nyo. Maganda. Ito yung malaking malakapas. Ayun, <laughs> maliit.
Ay, maliliit yan.
Pang ano lang, pang sabaw ko, pang ano ko lang. Pero masarap, masarap. Sigang na.
Yan, pakpaksiw.
Yes. Nanay, thank you. Omni kilo mo yo? Omni kilo mo yo? 40? Mabilo pa asa boy kilo? Laya. Main kote.
Ayan, kami. Kilo na ba?
Okay, luwa, luway na. <laughs> Welcome po sa bayan ng San Ma.
Pumili na kaya, te! Pumili na, te!
Anong bawang oh? 30.
Ilan na po? Kuya, gulay mo, kuya! Ate, halika na, te, kasi 140 po yun. Halika na, te.
Ayun. Mamaya. Ikot tayo sa dulo.
Eh, pamugas niya, pangkontrol.
Bili tayo taba. Paano nun? Omni kilo mo yo? Omni kilo mo yo? 40? Mabilo pa asa mo kilo? Sa kilo? Kung gaano karami?
Marami.
Marami na yan. Sige nga. Ba hindi malambot to? Isang kilo bigyan mo ako.
Kain na po pumili.
Ikaw na, ikaw natin. Ilaga ko eh. Sige, karga mo na. Ngayon ko dumanan. Gawa mo lang luwa. Sige.
20, tumpok, 20.
Laya. Main ko te.
Ayan, kami. Kilo na ba?
Sige, luwa, luway na. <laughs> 40 duman? 40 na.
40 kilo.
40 kilo.
Mag kilo, 40.
Dalawa. 80 nga. 40 isang kilo. Tama. Thank you. Salamat, Teng. Sambal ka duman? Eh. Sambal ka hindi no? Bye.
Ano isda yan, Nay?
Ayan, malakapas siya.
Malakapas. Tabang, no? Hindi.
Ay, hindi. Alat yan.
Alat. Alat siya.
Sinigayan niya.
Magkano sa ganyan, Nay?
280 na lang lahat.
280 kilo, lahat.
Ah, lahat na.
Ay, lahat na 280.
Para uwi na ako.
Para uwi ka na. <laughs> Marami ba kanina yan?
Ay, isang tambak anak ko, pero malalaki.
Sa tambak? Oo, oh, dami ah.
Ayan, binigay lang, dinala lang. Wala na kanina, pero dumating na naman.
Ah. Malakapas, no?
Malakapas.
Anong luto dyan, Nay? Paksiw, pangat?
Kahit ano anak ko.
Kahit ano, sabaw na masarap.
Ha?
Sinabawan, no? Oo.
Oo, asiga. 300 ang binta ko yung kuwan kanina.
O, kunin ko na yan.
Kunin mo na?
Oo. Kunin natin.
Oo, may malaki.
Ito sa inyo rin to.
Oo, mga tinda.
Kay nanay din to. 280. Pag ginawa ko, alis ka na. Uwi ka na. Hindi pa.
Mamaya pa.
Mamaya ka pa. Papatong ako na na eh.
Okay.
Kaya atin yung na.
Swerte mo anak ko.
Hindi, matagal na akong ano eh. Malakapas, tagal ko hindi ka nakatikim yan eh.
Sobra-sobra pa yata ang
Sobra yata yan na. Sobra. Kaya pantimbang ni nanay. Pipino daw, nay. Shoot.
Oh, sobra na ah.
O, sobra.
Oh, hindi na ba?
Ay. Omno rin.
Ha?
Omno.
280 mo na lang, 300. May walang barya yan.
Wala kang barya. Pabalik. Yung saluyot mo na, nay, sa'yo yan. Sa'yo yung saluyot.
Magkano yung saloyan?
Ah, pangiya ko isa.
O, isa. Ano pa?
Yun lang, nay.
O, ito na.
Pero pa rin, eh. Diyan, lagay mo lang dyan. Yeah. Yun. Yun. Yung tas yung tangkay niyan, tatanim ko. Namatay yung tanim ko eh.
Oo, ito.
Ay, padoble mo ako.
Itong malaki na.
Isang malaki na. Ah.
Oh, swerte mo yan, anak ko. Ah.
Sarap talaga mamalengke rito sa Sanma.
Bakit taga saan ka?
Tubig. <laughs>
Pero ang mas makwampa ang isda doon, mura, pero
Hindi, marami rin mga doon, mga gulay. Eh kaso araw ng palengke.
oh, tama.
Kaya pumunta ako dito.
Bali 300 o 280.
Tama, 300 ako nanay.
Oh, sige anak ko.
Ayan, malakapas.
Oh, malakapas.
Nanay, thank you. Ikot ako.
Sige, thank you anak.
Oh, hipon.
Sige na po, hipon. Luto na po yan.
Luto hipon na yan, oh.
50 lang yan, kuya.
50 balot.
Opo.
Hipon tabang.
Opo, hipon po ng ilog yan.
Ilog, oo. Bongga.
Pili ka na ate, kuya, gulay!
Pag ginapang mo, baka malipata.
Kamatis po, pako, pechay! Pili panigang po!
Kuhol.
Anong tininda mo?
Kuya, kumusta? Hello. Hello po. Tayo ng gulay.
Ay, wala naman ang bariya.
Palaka. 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 Ayun ni Misis. Palaka. Ito, ayun. Magkano sa balot mo na palaka, te? 150? Oh, 100. Sayang yan.
Jumping salad po.
Ay, ito, buhay po. Magkano sa ganyan, te? Saka namimili rin. <laughs> Ikot sabay
70 po. Isang baso.
50 isang baso.
70 po.
70 isang baso.
Opo. May dagdag naman po.
Yung sa dun sa kabila, luto na. Ito masarap to.
Opo.
Diretso.
Kalamansi.
Kaya lang yan, diba? Te, sibuyas kalamansi lang. Sa tabang lang na ulit to, di ba?
Opo,
Ilog. Sibuyas kalamansi. Ito mo nakaganda. Marami pa rito. Kinano.
Ako?
Rambo, Rambo, Rambo. Ay, siya lang, 400.
Gabi. Puso. Ito ganda ng saging. Ang ganda ng saging ni nanay, oh.
Sir, naka 90.
90 kilo yan, nanay.
Opo, 90 na lang po.
Tanim niya yan.
Inaangkat din po.
Angkat din. Ganda, no?
Tambo ka na, sir. 90 na lang.
Mukha akong saba.
Panglaga naman sir, ito pangkain.
<laughs> Laga. Laga to pang ano eh.
Sige po ka na, sir.
Ang getis. Karga ko muna to. Mabigat eh. Tama na lang tinda.
Sige na, sir. Wala po. Tapos 50.
Salamat, ate. 50 na isang ano?
Tatlo.
Ayan. Mamaya, ikot ako, tangalabat. Init. Pasok tayo do, balik tayo dun sa ano. Ay, sorry po, madam. Ayan.
263, 260 na lang po.
200, 200.
Ating magkano doon sa lutuan mo doon? Magkano ba? 450.
Yan yung tangke ng ano, sir. Yung tangke ng maliit.
Ah. Salamat, eh. 450. Hi sir, good morning po. Tuyo. Salamat eh. Ay nga pala. Wala na akong barya.
Ito, mana talaga
Oh, mamaya, mamaya, mamaya. Nanay. Kumusta na, nanay? Magkano na sa ito? 440. 440. Dito sa ano? 240 kalahati. Hindi na, ikot na ako. Salamat. Magkano na kilo? 200 kilo.
Morning, nanay. Hello po. Ang laki ng lapu-lapu nyo. Maganda. Ito yung malaking malakapas. Ayun, <laughs> maliit. Pang ano, pang sabaw ko, pang ano ko lang. Pero masarap, masarap. Sigang na.
Yan, paksiw.
Yes. Nanay, thank you. Ingat ako.
Basket down there, basket. Down there, basket. Down there, basket, oh. Basket down there.
Malakapas.
Down there, basket. Basket down there, oh.
Ano?
Parang walang 30 kilo, oh. 30 kilo na. Magkano po dito?
Ay, Mars. Wala na, kaubos na.
Magkano pa rin? 200 kilo.
Nasa na si tatay?
Ito maliliit. Kaya ang dami nito. Benta na na yun, no?
20. Ayan.